Magandang araw na muli mga boss. Tinanggal ko itong mga upuan sa likod dahil nga sa may ingay daw na naririnig itong customer. At ito nga ang nakita ko, yung brace niya dito sa likod ng upuan, putol na naman. Actually mga boss, last year, matagal ko na trace yung ingay na yan. Halos dalawang linggo bago ko nalaman ayan pala yung pinanggagalingan ng ingay, yung parang may napupunit na yero.
Tagal-tagal pong hinanap.
After a year nga, nagreklamo na naman itong customer na meron na naman daw umiingay. Hindi ko lang maharap kasi medyo nag-busy ako. At nang binuksan ko nga ngayon, etong nakita ko yung brace niya naputol na. Meron lang naman yung dalawang bolt na number twelve mga boss. Tatanggalin nyo lang yun. At kung makikita nyo itong brace niya, oh, akala mo ginunting, oh. Napakalutong siguro nito kaya napakabilis maputol. Dalawa to mga boss eh, pero yung isang brace niya hindi naman napuputol. Ito yung kabilang dulo niya eh, oh. Last year nga, pinawelding ko na yan, naputol ulit. Kaya lang wala na tayong magagawa dahil nandyan na yan, kundi ipa-welding ko na lang siya ulit. At ito na mga boss, naipahinang ko na siya. Sa pagkabit niyan, meron niyang dalawang number twelve na bolt. Huwag kayong mag-alala dahil hindi naman yan mahirap ilagay. Luwag higpit lang yan, okay na. Salamat na lang kasi na-experience ko na ito dati. Nahirapan ako mag-troubleshoot nito. Pero ngayon, nung naikwento nga lang sa akin nung may-ari na bumalik na naman yung parang ingay, na-trace ko rin siya agad. Kaya kung ganito yung sasakyan nyo mga boss, nakarinig kayo na parang may napupunit na yero. Oh, check nyo lang dito. Kailangan marunong kayo magtanggal ng upuan. Pag nalagay nyo na yung dalawang bolt na number twelve, pitan nyo na. Gamit kayo ng impact wrench. Pag wala, kahit box wrench na lang o ratchet, pwede na yun. Siguraduhin nyo lang maayos yung pagkakahigpit nyo mga boss. Kita nyo naman, chinecheck ko pa para sigurado. Sa totoo nga lang, hindi ko akalain dito magmumula yung ingay na yan. Noong una na hinanap ko yung ingay niya, yung pala dito lang. Kung ano-ano na nga pinaghinalaan ko dyan, buti na lang kamo wala akong pinalitan na pyesa. At salamat na lang, na-trace ko rin. Sa pagkabit naman ng upuan mga boss, madali lang yan. Meron tong hook eh, sa likod niya, ikakalawit nyo lang yan, yung upuan niya sa likod, yung sandalan. Bali ang gagawin dyan, itaas nyo siya. Tsaka nyo itapat sa pagkakalawitan nyo. Tsaka nyo ngayon biglain, idiin pababa para maikalawit nyo. Sa pagkabit ng upuan, lalo na yung sandalan mga boss, dapat may baong ka dyan pagtsatsaga. Medyo mahirap din kasi magsentro. Kaya dapat may kasama ka dyan konting tiyaga. Pero may lalagay mo rin yan. O, kita mo na, ilagay ko na. Pag nailagay mo na yung sandalan mga boss, meron yan tatlong bolt na number twelve na ilalagay nyo dyan sa sandalan niya. Siguraduhin nyo maayos yung pagkakahigpit nyo dyan mga boss. Hindi pa pwedeng maluwag yan kasi magkakaroon siya ng langit-ngit o ingay. Nakita nyo naman, ginamitan ko pa ng impact yan para sigurado na mahigpit talaga siya. At dahil okay na, ito namang upuan ang ikakabit nyo ngayon. Ikakalawit nyo lang yan, pero ilalagay nyo muna yung lagayan nyo ng seatbelt. Itutusok nyo lang yan. Papalabasin nyo dito sa harapan ng upuan.
Medyo nahirapan nga ako eh, kung nakikita nyo eh. Buti na lang nandiyan yung may-ari, tinulungan niya ako.
Kakalas ka ba niyan?
At kung makikita nyo, nailabas ko na yung kabitan ng seatbelt. At ito naman mga boss, yung tinuturo ko, may papasok dyan pag ibinaba mo itong upuan mo.
Ayan dito. Pa, teka ah. Up.
Tapos ididiin mo lang siya para mag-lock. At pag gusto mo matanggal sa pagkakalak itong upuan mo, biglain mo lang siyang hatakin pataas. At dito naman sa sandalan, tanggalin mo lang yung tatlong bolt niya, tapos bigla mo siyang iangat, tanggal na rin yung sandalan mo. Muli mga boss, maraming maraming salamat sa panonood. Sana wag niyo naman kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Salamat!